Hello guys! What's up? Ito ang inyong Kuya Ace ng Lakbay ni Alas, and for today's video, eh pag-uusapan natin ang uh, tungkol sa langaw. So meron kasing isa sa mga uh, nanood ng ating video nag-comment kung malangaw daw ba sa ating puguan. So guys, ito kasi, um, ito talaga yung isa sa iniwasan ko nung nag-umpisa pa lang akong uh, mag-alaga ng mga pugo kasi ayaw ko talaga ng mga langaw. So nag-isip ako ng magandang paraan kung paano ba natin maiiwasan yung mga langaw na hindi makakaapekto sa ating mga alagang pugo. Kasi ang totoo, meron akong nakikita ng mga uh, chemicals na nilalagay daw sa uh, ipot ng pugo para para mamatay ba ang langaw or para umiwas ba ang langaw. Hindi ko alam kasi never pa akong nakasubok ng ganon. So ako talaga, ang ginawa kong diskarte, uh, nag-isip tayo ng paraan na long term na. Ano? So, nakabisita na rin naman tayo sa iba't ibang puguan dito sa Batangas, especially kasi nga taga dito, taga dito tayo sa Batangas, and talagang mapapansin natin na ang langaw ay parte na ng uh, pagpupugo. Pero sa atin, hindi. Hindi natin pinanatili na gano'n yung uh, diskarte kasi ayoko talaga ng mga langaw na makikita mo na humahapon, dumadapo sa ipot ng pugo, and then makikita mo yung mga langaw na lumilipad sa loob ng bahay mo. Hindi mo sigurado kung yun bang mga langaw na yun, eh, galing din ba sa pag-apak sa ipot ng pugo. So guys, ang naging diskarte natin, kung mapapansin nyo, itong ating uh, likod, net yan guys. Fine nets ang ating ginamit dyan para hindi makapasok yung mga langaw. Alam mo, hindi natin maiwasan hindi makapasok yung mga ibon. Bakit? Kasi lumulusot sila dun sa ibabaw. Pero ang mga langaw, siguro hindi na sila, uh, hindi na nila naaabot yung ibabaw na yun, kaya hindi sila uh, gasino, hindi sila masyadong nakakapasok dito sa loob ng ating puguan. Meron namang pailan-ilan ng mga langaw, uh, lalo na kapag uh, season ng mga langaw. Pero kapag ganito naman na uh, ganitong season, mapapansin nyo halos wala, kahit bugawin ko dito, bugawin ko dito, walang lumilipad na langaw dito sa loob ng ating puguan. So ano ba yung ginawa nating diskarte guys? Ang unang ginawa ko talaga dyan, um, naglagay tayo ng mga fine nets, no? Paikot sa loob ng ating puguan. Yan po ay naka uh, fine nets para iwas na po tayo sa uh, mga langaw na pwedeng pumasok sa loob ng ating puguan, which is uh, possible, no? Possible na mag-cause ng uh, dito sa mga ipot ng mga pugo. Pag humapon sila dito, dito sila mangingitlog. And then, yan yung isa sa, sa siguro, tingin ko na nagpapabaho sa amoy ng mga alaga ninyong pugo, sa ipot ng mga alaga ninyong pugo. So guys, kung mapapansin nyo, kaya kong magtagal dito sa loob ng aking puguan kahit pa isa, dalawang oras o tatlong oras akong nandito dito. Kasi everyday guys, nililinis namin yung uh, ipot ng mga uh, pugo. So yun guys, yung number two na tips na pwede kong i-share. So ang una, maglagay kayo ng fine nets, no, para maiwasan nyo na makapasok yung mga langaw. Yung siguraduhin yung net na uh, hindi makakapasok yung mga langaw. And then number two, araw-araw ninyong linisin. Bakit? Kasi naa-attract yung mga langaw sa mabahong amoy. Especially, uh, ipot to ng pugo, kung hindi nyo lilinisin araw-araw, uh, hindi lang yung mga langaw yung mga attract nyo, kahit kayo, mahihirapan kayong tumagal sa loob ng inyong puguan. Kasi nga, uh, mabaho. Uh, sino ba namang may gusto na magstay sa isang lugar na mabaho? Eh di ba langaw lang naman. So, ipapakita ko sa inyo guys na walang langaw sa loob ng ating puguan. Ikutin natin yung, uh, ikutin natin yung ating puguan and i-check natin kung meron bang langaw. Kung meron man guys, napaka-minimal, hindi kagaya ng mga nakikita ko sa ibang mga puguan na napuntahan ko na talagang parte na ng pagpupugo nila yung uh, mga langaw sa loob ng puguan. Tara guys, pakita ko sa inyo. Ayan guys, kung mapapansin nyo, ito na yung mga ipot ng mga alaga nating pugo. And ultimo sa catcher, wala kayong makikita na uh, ipot or wala kayong makikita na langaw na naka uh, dapo sa mga ipot ng mga pugo. And sa mga catcher, kung makikita nyo, wala ring langaw. Bakit? Kasi nga, uh, hindi sila, hindi sila naa-attract dito sa loob ng ating puguan kasi nga, meron tayong fine nets. Ayan, may fine nets yung ating uh, building. Kung meron man kayong makitang langaw dito, napaka-minimal, hindi kagaya nung halos dumapo na sa uh, inyong mukha ang langaw. Talagang hindi naman maiiwasan na magkaroon ng langaw kasi nga, ayan, open yung ibabaw ng ating uh, building. So merong mga spot na talagang makakapasok pa rin yung mga langaw. Pero, ang maganda dito is very minimal. So talagang maiiwasan mo na uh, pumasok yung sandamukal, yung sandamakmak na uh, mga langaw sa loob ng iyong puguan. And then, para sa akin, nakakairita yun, hindi lang sa tao, kundi pati na rin sa mga pugo. Kung may dalang sakit yung langaw, possible na uh, maipasa yon sa iyong mga alagang pugo. And then, sobrang baho. Magiging mabaho yung uh, ipot. Magiging atmosphere ng loob ng puguan mo ay magiging mabaho talaga. So guys, ito yung closer look natin sa ating mga fine nets. Ano? So may advantage at disadvantage yan. So advantage, uh, lagi siyang napapasukan na, ah, disadvantage, sorry, lagi siyang napapasukan ng mga alikabok. Ano? So kailangan mo siyang linisin time by time. Pero kung maulan, ano, maganda yan kung maulan kasi uh, hindi mo kailangan linisin, protection yan sa lamig. So yung mga pugo natin, napaproteksyonan yung mga malalamig na hangin na pumapasok sa, sobrang lamig na hangin na pumapasok sa ating puguan. So nahaharangan ng mga alikabok.
So, ayan, kung makita nyo, hindi na talaga makakapasok basta-basta dito yung langaw. Kung meron man, possible hindi sila dito dumaan. Uh, dyan sa mga siwang ng uh, building natin, doon yung makikita na dumadaan yung uh, ating mga or itong mga langaw na ito. So, ang uh, isa pa guys, uh, hindi mura, hindi rin naman mahal, kasi nung nag-start itong building na ito, ito na yung nakalagay na fine net. So hanggang ngayon, ito pa rin yung nakalagay. So para sa akin, durable siya. Hindi naman siya basta-basta nasisira kung hihilahin mo, kahit hilahin mo siya. Ayan, hindi siya basta-basta napupunit. Um, ito guys, kung hindi ako nagkakamali, ito ay nasa seventy pesos ata ang per meter. So ayan nga, ito, para makita nyo mabuti, ito na yung ating fine nets na talagang ito na yung actual. Ito guys yung actual na nakalagay sa loob ng ating puguan. Talagang parte na ng uh, pagpupugo yung mga langaw na yan. So kung gusto nyo talagang ma-minimize, kasi hindi nyo naman totally maaalis ang langaw. So kahit saang lugar may langaw, eh, ano pa kung andito ka sa loob ng puguan mo, sa babuyan nga may langaw, sa manukan may langaw, sa puguan syempre may langaw din. Pero hanggat maaari, kung gusto nyong malesen, ma-minimize yung mga langaw na pumapasok or mga langaw na nasa loob ng inyong uh, puguan, eh gumawa kayo ng paraan. Yun nga, ang una kong tip, eh naglagay tayo ng fine nets. So talagang protection na yun, iwas na sa pagpasok ng mga langaw. Number two, ang sabi ko sa inyo, linisin nyo everyday yung inyong mga uh, sapin ng ipot kasi na-attract dyan yung mga po, uh, na-attract dyan yung mga langaw. Gusto nilang dumapo dyan, gusto nila dyan magparami kasi dyan sila iitlog. Ayaw nating mangyari yun guys. Uh, hindi kayo matutuwa na makikita nyo na madaming uod yung ipot ng inyong mga pugo. Talagang ang hirap maglinis, lalo na kung lalo na kung madidiriin ka. So kung mga ipot lang, okay lang eh. Pero kung talagang meron ng mga uod na kasama, ibig sabihin may problema. Baka hindi ka talaga naglilinis everyday. So kami, ang ginagawa namin, nililinis na lang namin everyday yung uh, mga ipot para nga maiwasan natin. Ano, tayo na yung gumawa ng paraan para iwasan yung mga langaw. And then, um, kung meron kayo guys na iba pang tricks or tips kung paano ba uh, maiiwasan yung langaw, pwede nyong i-share, no? Pwede kayong mag-comment sa video natin para at least yung mga, mga makakapanood, mababasa nila yung mga comments nyo, and then possible yun din yung sundin nila or gawin nila yung diskarte na yun para nga maiwasan na makapasok yung uh, mga langaw sa inyong puguan. I-maintain nyo guys ha, i-maintain nyo lang yung cleanliness. Sabi nga, cleanliness is next to godliness daw. So linisin nyo lang yung uh, mga puguan nyo. To sa umaga kasi, winawalisan pa to ng nanay ko after na mag uh, ipot. Magtanggal ng mga ipot bago uh, after maglinis ng painuman at magpatuka. Makikita nyo talaga sa umaga na malinis tong uh, puguan namin. So, nga lang, pag busy siya, syempre, iba yung nag-aasikaso. Either ako, either si Myra, or kung sino man na pwedeng mag-asikaso sa puguan na talagang marunong. So, ayun guys, ha, ang sinasabi ko sa inyo, lagi niyong tatandaan na ano, na dapat tutok kayo sa inyong mga business, lalo na itong pagpupugo, kailangan yung tutukan tong mabuti. Um, kasi bawat itlog nito, yun yung income na meron kayo. So, hopefully guys, meron kayong natutunan, no, sa short video natin ito. Once again, ito ang inyong Kuya Ace ng Lakbay ni Alas. And uh, lagi niyong tatandaan na huwag na huwag niyong pagdududahan yung mga sarili niyo sa mga kaya at pwede niyong gawin. Never stop dreaming. Never stop believing kasi hindi mo alam kung saan ka dadalhin ng mga pagsisikap mo.